So, dito tayo ngayon guys sa may NIKE guys. Titingnan natin kung ano yung mga sale na sale nila dito guys. May nakita ko dito ang ganda ng color, ng kulay. Oh, ng damit. Grabe, I like. Magkano naman to? Ay, one forty-nine na lang guys, oh. Wow, ganda guys. one forty-nine na lang. Dito ako ngayon sa may Hing Fashion guys. So, magkano? Uy, tingnan nyo guys, I like talaga. My goodness. Magkano ba yung isa dito? Titingnan natin kung magkano guys, ha. Tapos may mga shirt din sila dito na pang jogging or pang ano, pang gym. So, yan guys. Ay, mayroon talaga naman guys. Oh, magkano kaya ito? Titingnan natin. one ninety-nine bawat isa guys. one ninety-nine Hong Kong dollar. one ninety-nine po yung isa. Di ba maganda siya guys? Yan, daming daming sale ngayon guys. Tingnan nyo. Grabe. Ay, orange guys, oh. Yan. Tapos meron din dito NIKE na. Magkano ba ito? two hundred seventy-nine guys. Oh my gosh. two hundred seventy-nine oh. Pwede na. Yan. Pag ano. Ayan. Ganda guys, oh. three hundred twenty-nine. Ay, nabili ko ito sa may ano, doon sa malapit doon sa amin. Nag-sale siya guys. Mas mahal, ma, ano. Ganda, ganda kasi ng quality niya. Ay, may green din, oh. two ninety-nine. I like this. I like talaga dito. Wow, ganda nito guys, oh. NIKE. So, titingnan natin kung magkano guys. Titingnan natin kung magkano ba. Wala, bakit walang price dito? Ay, ito guys. two sixty-nine. So, naging one ninety-nine na lang. Yan. Ay, may ano din. Oh, tingnan mo. Oh, wow, ganda. Ganda ng kulay guys. Ganda. Tapos mga sapatos doon.
Sapatos, sapatos guys, mga sapatos. Sapatusan. Ay, naku, talaga naman. I like this. one forty-nine na lang, oh. Tapos ito din, oh. Kay ganda-ganda naman ng mga sapatos nila, guys. Ang ganda talaga, guys.
四四十二啊，係啊，唔係啊，十二號啊。
nine forty-nine, ang ganda, oh. Grabe. Tapos, two six forty-nine. Ganda din. Ganda ng ano niya.
呢辣呢辣係呢隻嚟嘅。
Ayan, oh.
十二點五，佢都而家有十二㗎啦。
Grabe. Ganda ng ano niya, guys.
十二點五嚟啊，嗰隻。
<laughs> One.
嗱，你望塊鏡先啊，
Grabe yung ano niya, oh. Yes, dito yan sa Hin Fat Chuen, guys.